Yayin ko Ramuyot ko eh.
Ako yung hangin niya, kikatawan niya. Kaya ka pwede magdilo ka niyan. Sung...
Mga luto yan.
Ah, makabilang ta.
Nagkita yan, barbershop. Boss! Boss!
Makapilang kang jeep kanyang ka?
Ayaw na ko makapagbalik.
Kailangan makapagbalik na.
Kaya ko.
Miras ko metong oras maglamang kini ne. Metong oras po pangkapi na. Ala ng estudyante eh.
Boss!
Mang Kanor. Ito. Isang oras at kalahati ako maglalaman dito.
Boss!
Walang pasahero. Ayan, wala pa pong pasahero yung jeep natin. Ito, Mang Kanor. Ganito yung pasada namin dito. Isang biyahe lang maghapon. Ayan. Isang oras at kalahati akong magpipila rito para makaalis na tayo. Ayan, wala pa po tayong pasahero. Kung minsan dalawang oras akong nakapila rito. Talagang mahirap yung ano natin ngayon, yung biyahe. Walang estudyante.
Kape, bisang.
Ali, ali ko. Mapali, magkape ka.
Ay, bawas.
Yan, isang oras at kalahati tayo ditong pipila. Wala pa rin tayong pasahero. Yan.
Natividad, eh, boss! Kita harap. Ayan, eh, boss. Nati, op, sagliya mo po kanya yan. Natividad, eh, boss. Ayan, sakay na po kayo. Ayan, oh. So, may pasero na tayo. Dalawa na yung pasero na. Kalating oras na, dalawa, dalawa pa lang yung pasero natin. Ayan, tatlo na. Ayan, Natividad, eh, boss. Ganito ang pasada dito sa baryo namin, dito sa Guagua. Ayan. Ito yung jeep natin. Parang salamin ng kintab, oh. Ayan, may payong pa. Mang Kanor. Todo Pasa Drive. Ito, ganito yung pasada namin dito. Isang oras at kalahati bago dumating yung mga pasahero. Ayan. Mang Kanor.